Paskong Parada, ipinagdiriwang ang lakas ng pinakamalakas na kababaihan sa mundo. Ngayong Pasko, sumama sa aming mahiwagang paglalakbay ng tagumpay at lakas. Alam mo ba na bawat babae dito ay may kahanga-hangang kwento ng pagtatagumpay? Manatili hanggang sa huli para makilala sila. Maghanda para sa pinakamalakas na babae sa mundo na magpaparada at mag-iinspira sa atin. Anong mangyayari kapag nagsama ang lakas ng babae at diwa ng Pasko? Tiyak na magugulat ka. Paano binabago ng kanilang lakas ang Pasko? Alamin sa aming parada. Bawat isa ay may malakas na mensaheng tatamaan ang iyong puso. Handa na ba kayong maantig? Abangan hanggang sa dulo para sa espesyal na sorpresa para sa inyo. Huwag palampasin ang mga kahanga-hangang babaeng ito sa Paskong may lakas at ganda. Ano ang kaugnayan ng lakas sa Pasko? Halika't alamin sa mahiwagang parada na ito. Mamamangha ka sa malalim na mensahe ng mga babaeng ito. Mag-sign up na at makibahagi sa pagdiriwang ng lakas at pag-ibig ngayong Pasko. Sumali sa amin at maranasan ang natatanging kaganapang ito, kung saan bawat kwento'y liwanag na mas maningning ngayong panahon. Sama-sama nating ikalat ang mahika ng Pasko at ipagdiwang ang lakas ng kababaihan. Huwag kang maiwan, maging bahagi ng pagdiriwang at magpainspira sa mga kahanga-hangang kwentong ito. Parada ng Pasko, pagdiriwang ng lakas ng pinakamakapangyarihang kababaihan sa mundo. Maghanda para sa isang palabas ng lakas at kagandahan. Sa video na ito, ipapakilala ang pinakamalakas na kababaihan sa mundo na lumalampas sa hangganan at nagbibigay ningning ng alindog. Sa pagpupugay na ito, ngayong Pasko, sila ang perpektong halimbawa ng lakas at grasya. Bawat isa'y may natatanging kwento ng tagumpay, nagpapakitang tunay na ganday mula sa tiwala at determinasyon. Winawasak nila ang mga haka-haka at pinatutunayan na ang pagiging malakas at maganda ay hindi lang posible, kundi totoo. Ipagdiwang natin ang mga pambihirang babaeng ito na nagbibigay inspirasyon sa Pasko sa pamamagitan ng kanilang mga tagumpay at alindog. Mula sa mga kahanga-hangang atleta hanggang sa mga icon ng kagandahan, ipinakikita nila na ang lakas ay tunay na makapangyarihan. Nais naming batiin kayo ng isang masayang Pasko at bagong taon na puno ng tagumpay, kapayapaan, kalusugan at kaligayahan sa bawat isa sa inyo.
Huwag palampasin ang pagpupugay na ito sa Pasko para sa mga kahanga-hangang kababaihan. Mag-subscribe sa channel at i-on ang mga notification para sa mas maraming nakaka-inspirang kwento at mga power parade. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para makilala ng iba ang mga kamangha-manghang atletang ito. Maghanda para sa isang Christmas parade na hindi mo pa nakikita kailanman. Sa video na ito, ipagdiriwang natin ang lakas at ganda ng pinakamakapangyarihang kababaihan sa mundo. Hindi lang sila nagbubuhat ng bigat, kundi pati na rin ang diwa ng Pasko. Alam mo ba na ang lakas ng kababaihan ay maaaring maging inspirasyon sa panahon ng kapistahan? Halika't tuklasin ang mga nakakaantig na kwento ng tagumpay, pagbibigay lakas, at pagkakaisa. Panoorin hanggang dulo at makita kung paano ginagawang pagdiriwang ng lakas at tuwa ang Pasko ng mga kahanga-hangang babaeng ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming nakaka-inspirang content at makasunod sa aming mga adventure. Sama-sama, ipakita natin na ang Pasko'y higit pa sa regalo. Tungkol ito sa lakas, pag-ibig at pagkakaisa. Ngayong Pasko, sumama sa mahiwagang paglalakbay ng tagumpay at lakas. Alam mo ba't bawat babae rito'y may kwentong kahanga-hanga? Manatili hanggang sa huli para makilala sila. Ang buhay ay paglalakbay na puno ng taas at baba. Lahat tayo'y nahaharap sa mga pagsubok. Sinusubok tayo nito, pero pinalalakas din tayo. Pasko'y panahon ng pagninilay sa nakaraang taon at pagdiriwang. Ngayon, pakinggan ang mga kwento ng matatapang na kababaihan. Kanilang paglalakbay ay puno ng pag-asa at aral ng katatagan. Bawat babae may natatanging kwento, iba't ibang pinagmulan, ngunit lahat ay may tibay ng loob. Isa sa kanila'y nakaligtas sa malubhang karamdaman. Matapang siyang lumaban para gumaling at ngayoy tumutulong sa iba na may katulad na hamon. May babaeng nawala ng bahay sa sunog. Buong tapang niyang muling itinayo ang buhay at naging inspirasyon sa komunidad. Ang mga kwentong ito'y nagpapaalala na hindi tayo nag-iisa. Kaya nating lampasan ang anuman gamit ang lakas at determinasyon. Ang Pasko'y panahon ng pagbibigay, awa at pagmamahal. Ang mga ito'y sumasalamin sa lakas ng kababaihan, likas na tagapag-alaga at haligi ng pamilya at komunidad.
Ang kanilang lakas ay nagbibigay buhay sa Pasko, nagdadala ng init at saya. Ipinapaalala nila ang tunay na diwa ng Pasko, pag-ibig, pag-asa, at pagkakaisa. Ang kanilang mga kuwento'y nagbibigay inspirasyon na maging mas mabuti at mapagbigay. Ang mga kwentong ito'y magkakaugnay, bumubuo ng tela ng lakas at pag-ibig. Ipinapaalala nila ang lakas ng diwa ng tao at na mas malakas tayo kung magkakaisa. Ngayong Pasko, ipagdiwang natin ang mga kahanga-hangang babae. Sana'y maging inspirasyon ang kanilang mga kwento sa atin. Dalhin natin ang kanilang lakas sa puso at gawing mas mabuti ang mundo. Mula sa mga atleta hanggang sa mga icon ng ganda, pinatutunayan nila na kaya maging malakas at maganda. Ito ang katotohanan. Sila'y nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagumpay at alindog. Handa ka na bang ma-inspire? Maghanda para sa pagdiriwang ng mga pambihirang babaeng ito. Huwag palampasin ang nakakaengganyong pagpupugay na ito. Mag-subscribe sa aming channel at i-on ang notification para sa mas maraming kwentong nakaka-inspire. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-comment ng gusto mong makita sa susunod. Palaging welcome ang iyong mga ideya. Salamat sa panonood, pag-like, pag-share, at pag-subscribe. Manatiling matatag at inspirado.